Hello guys! Eto guys, magmi-meet up ako sa kapitbahay namin kasi meron akong ipapadala. Kasi uuwi nga siya ng Pilipinas. So, imi-meet up ko siya ngayon. Aga pa nga eh, alas 7 ng umaga dito. So, see you guys! Thank you! Ito na guys, yung sinasabi kong imi-meet up ko siya. Kapitbahay namin siya guys. Ilang taon ka na dito sa Kuwait?
3 years.
3 years pero now lang kami nagkita guys. Same kami ng place. Ayan.
Shout out.
Oh, taga-Mutya. Nagkita kami ni JoAnn. Oh, di ba? <laughs>
Shout out sa taga-Mutya.
Oh, shout out sa taga-Mutya guys. Oh, ayan na si JoAnn. Ang ganda-ganda mo, day.
<laughs> Joke kay kate gago.
<laughs> Ayan guys. Ang ganda-ganda niya, oh, di ba? Ayan.
Ito, te, oy, lami kay nang inani magkita ta, no?
Yun na nga eh. Ayan guys, nag-meet up din kami. Tagal-tagal ko nang gusto i-meet up pero ngayon ko lang nakita guys. Ayan. Thank you guys. Guys, entrance malapit kasi yung bahay ng pinuntahan ko, yung kapitbahay namin. So, dumaan na ako dito sa Kuwait City. Yan, happy Friday everyone. Friday ngayon. Wala pa ganong tao kasi ang aga pa eh. Maaga pa. Ayan. Bibili lang po ako ng shawarma. Bili tayo ng shawarma guys. Ayan, hello guys. Hello everyone. Ayan, nandito na sa bahay. Ang lapit lang pala sa city yung bahay niya. Now ko lang alam na ang lapit-lapit lang. Easy nga yung paghanap namin sa location niya eh. O, diba? Alam ko lang na malapit. Tagal ko na sana pinuntahan to. Lagi kong pupunta ng city pero hindi ko siya nami-meet. Ayan. Ayan guys, na-meet ko na yung kapitbahay namin sa Zamboanga del Norte. Ayan guys, habang naghihintay ako sa kasama ko, video-video muna tayo. Ayan. Hintay ko kasi yung kasama ko papasok. Dito po yung tagpuan namin. Oh, dito kami nagtatagpo. Tagpuan namin tuwing papasok sa trabaho. Ayan. Pasok na naman tayo sa trabaho. This is our real life here in abroad. Trabaho, trabaho lang lagi guys.
1, 2, 3.